Abi Mendoza.
Magandang araw po, Miss Abby. Meron lang po akong tanong sa inyo. Naranasan niyo na po ba ang gayahin o magkaroon ng doppelganger? Kasi ang kwentong ilalahad ko sa inyo ngayon ay tungkol sa pangyayari nung ako'y mag-isa lamang sa aking inuupahang boarding house. Ako nga po pala si Dina, isang graduating college student sa isang kilalang unibersidad dito sa Maynila. Isa po ako sa mga Dean's Lister at running for cum laude. Kaya sobrang tutok po talaga ako sa aking pag-aaral dahil ayoko pong madismaya ang aking mga magulang. Successive honor student po ako mula nung ako'y elementary hanggang ngayong college. Isang gabi ay may kakaibang pakiramdam na akong napapansin. Habang ako ay nag-aaral, ay may nararamdaman na akong may kabigatan na aura sa loob ng aking kwarto. Nawiwirduhan ako ng mga sandaling iyon dahil bago lang din sa akin ang makaramdam ng ganon. Hindi ko ito pinansin dahil tutok ako noong mga sandaling iyon sa aking inaaral para sa exam na darating. Nakagawian ko na ang maglagay ng salamin sa aking tapat habang ako ay nag-aaral. Ngunit hindi ko alam na ayon pala ang pagsisimulan ng panggagaya sa akin ng doppelganger. Alas 9 na ng gabi, pero hindi pa rin ako tapos sa aking ginagawa. At ng mga sandaling iyon, ay tila may nararamdaman akong kakaiba sa aking paligid. Parang may nakatingin sa akin na hindi ko mawari kung ano. Nagtataasan ang aking balahibo. Bago lang sa akin ang makaramdam ng ganon. Dahil lagi naman akong mag-isa sa aking kwarto.
Di nagtagal ay may narinig ako na parang may humahalinghing. Nanlaki ang aking mga mata at nanigas ang aking katawan dahil wala namang ibang tao sa loob ng aking kwarto nung mga oras na iyon. Tumingin ako sa salamin para sana tingnan kung meron bang tao sa aking likuran. Pero laki ng aking pagkagulat nang may nakita kong nakatayo, nakapareho ng aking anyo. Natakot ako at nanlaki ang aking mga mata dahil nakita ko itong nakatingin din mismo sa akin. Agad-agad ko itong nilingon. Pero bigla rin itong nawala. Dahan-dahan akong tumayo para lumabas sana ng aking kwarto dahil nakaramdam ako ng sobrang takot nung mga oras na iyon. Ngunit sa pagbukas ko ng aking pintuan, ay nakita ko ang aking doppelganger na nakatalikod mismo sa may pintuan. Hindi na ako nakapagsalita. Ni kahit sigaw ay hindi ko nagawa. Unti-unti itong lumingon sa akin hanggang sa nagkatinginan kaming dalawa. Sobrang takot na takot ako nung mga sandaling iyon. Halos hindi ko na din alam kung tatakbo ba ako o sisigaw. Natatakot ako at nangangamba dahil sa pagkakaalam ko na pag makatagpo mo ang iyong doppelganger ay naguhudyat ito na may panganib na darating. Nung mga oras na iyon, ay saka pa lang ako nagkaroon ng lakas para makasigaw. Hanggang sa lumabas ang may-ari ng bahay na si Aling Lucy. Nagtaka ito kung bakit ako sumisigaw. Sinabi ko dito na may nakita kong kapareho ng aking anyo na nakatayo sa loob ng kwarto at sa labas mismo ng aking pintuan. Sobrang takot at kaba ang aking nararamdaman at bigla akong nakaramdam ng pangamba para sa aking buhay. Ito na din siguro ang resulta dahil sa sobrang napabayaan ko ang aking sarili at hindi ko na rin naalagaan ang aking emosyon at ang aking isip. Ikaw ba? Naranasan mo na ba ang magkaroon ng doppelganger?